So, mag-start na tayong prepare para sa pananghalian. Naku guys, kung alam nyo lang na ang ganda na ng pool area. Mamaya papakita natin sa inyo yan. But first, prepare muna tayo ng kanin. Today's ulam is we have here paksiw. Unsa man, Jake? Paksiw and Milmar is doing the pritong tamban unlimited for today. Ayan, marami. And then may sinugba pa dun si Bimbo.
Pero yun, sinugba stop 20 lang kasi 20.
And ito naman is another. Ito naman isa sa bawin by Britney Spears. And dito naman si Jigjag sa mga gulay. Habang ako naman is dito tayo sa kantin kasi bantayan ko yung sinaing ko dito at baka hindi maluto ng maayos, wala kasing tao dito. While cooking dito, tara, check niyo muna ang pool area kasi napakaganda na talaga. Enjoy! Yan, pinapatuburan na nila ng tubig, mga sisi. Yan na. Parang ang sarap na mag-swimming. Wait lang. Hala ka, wow. Parang ang sarap-sarap ng maligo sa swimming pool. Ah, hindi pa nga tapos, di ba? So, eto na ang kanyang itsura sa ngayon. Today is Friday, June 20. Time check, alas 10 ng umaga. And, ayan, pinaglalagay na niya yung ano niya, oh. Ang tinutubigan na din nila. For testing lang naman yung tubig na yan at para maging pulido yung mga semento niyan. So, ngayon is hindi pa sila tapos dito na area. Naghahakot pa din sila ng mga gamit doon sa kabila. Ayan, dito naman is hindi pa to siya tapos. Ayan, nakuha na nila yung mga bato kahapon dito na napakalaki din. Ayan, oh. Nahirapan sila dito kahapon kakakuha sa mga bato eh. And excited. So, tinakpan na muna nila dito kasi hindi, medyo basa pa kasi dito na part. Diyan. And then, ayan, tinutubigan nila.
And yung ibang mga tao ngayon is naghahakot ng mga materyales, mga gamit, mga graba, mga sand doon sa kabila. Kasi dito, pinapatag na din nila para isimento na din yung sa function hall.
Ay! Siya, upat ta kami kaplakana o di mo naman.
Tamban, tuloy, sinugba, by Bimbo. <laughs> Asa na si Kuan ma? Excited ang mga tao. Hello, ang ganda na ng ano natin dito. Wow, sana all. Sino kaya ang unang makakapag-pictorials dito sa swimsuit attire? See?
Abi nagbabaw ra. Nagkuan balance.
<laughs> Nawala sa balance.
Day 12, 13.
Day 12.
12, no? Day 12 na dito ngayon. Ayan. Ito naman sila ngayon sa
Pwede maglaro-laro dito si Diday. Oh, yan ang tubig. Pinapaagasan na. Mabitbit na nimo diri si Bibinik puhon. Salom-salom sila diri.
One month to mapupuno.
Ayan guys. So dito,
Di na may hose ani nga dako if ever.
Pero yung tubig, tubig tapos
<laughs> Di, dili pa oy. Dili man jud perminti mag-ilis sa tubig, di ba guys?
Sino ang unang mag-birthday dito?
Eh, si Britney? Sino ang unang makakapag pool party sa birthday sa si Uyong? Si Uyong day? Abi na Britney. Ah. Hala, so si Uyong ang magiging unang-unang magsi-celebrate.
September 23.
Ah.
Ay, si Trisha, June 30. Si Trisha.
O, di ba? Kahit walang gasto, merong pool party.
Big party mas.
Isa ka bulan pa man sad ni mapuno kung si Uyong ginawa. Si Uyong <laughs> ginawa na makagamit.
Kaya nga.
Magpakuan ugma ha, balbakwa. Bakwa ta ugma Sa paniud to.
Labot. Yay!
Sir Mav and Ma'am Melissa.
Ah, Ma'am Melissa, Sir Mav. Muna Muna nagkumpo sa kanta.
Bukas. Dili, lahi pod siya. Basta bukas.
Thank you Po.
Dito naman sa function hall, busy-busy kasi mag-start na sila dito flooring. Ayan, nagre-ready na sila sa ayag-ayag. Ayag ang tawag sa Bisaya na to. Dito nila pipinuhin yung mga sand. Ayan. Tapos, ganyan lang. Tapos, ayan, para makakuha sila ng fine Huh?
Si Paris the Stone and the
Flying stone. Ay, di kabalo. Agay. Yun lang.
Ha? Ah,
Ayan, ito naman yung operation nila ngayon dito. Tambakan lahat at nakaredy na po siya for flooring. So, ito yung ipo-flooring nila ngayong araw. And then, paspasan ang paghakot ng mga pangtambak dyan. Hindi pa rin tapos ang paghahakot. Ante, mao ra gid ning gamit ang hose? Dako-dako. Ah, so yung hose pala nito, ayan, tinatanong ko si Auntie Sita kung ito na lang, ito lang ba yung gamit. So ipapalitan pala nila to ng medyo malaki, uno daw yung size. Lagi kay ug inani dugay kay baya mahuman, di ba? Tapos yung ano neto, hindi pa yan siya tapos kasi pang tatanggalin pa yung ano niya. And tinakpan nila yung doon, yung butas dyan para hindi pa muna pumasok yung tubig doon sa kabila. Ay, magtubod-tubod day na siya diha nga area. Agay! Sa mani.
Ay! Naraman di ay.
Wasayo day, wasayo day.
<laughs>
Wasayo.
Trial and error man.
Wasayo day.
Ah, sige. Napa isa. Isa pa, isa pa.
Saan man niya?
Agay!
Itigom diya sa imo, dapit daya pa ito at.
Sil bibirahon nimo sa imuha. Ayan nimo ilabay.
Ah, aya ilabay.
Ay!
Sayod na di ay.
<laughs>
Dito,
Yung sili lang wala.
Nanay sili ano yun?
Itong sili demonyo yung.
Wow.
Ay, pangit ang sili ka demonyo ay kuan. Gawas ang baho sa ba? No?
Di ka kayo ganan sa halang yung ba?
Wala lang.
Wala dyan mo na yung namor kalmuranas.
Luto na ang kanin dito.
Sakto sa kuan ba?
Dito is ongoing pa din ang mga tamba ni Milmar.
Yes. Sir, last time.
Ayan. Masarap talaga ito ipares sa sabaw. Ayan, ito yung sabaw. Marami din siya. Ayan.
Ito, walang ganito sa inyo. Ang inyo ay ginisang kangaroo. Panis naman na ito.
Kasi yung suka, guys, maasim. Yung bahay. Ano?
Tuba.
Tuba. Manamis-tamis. That's the taste of tuba. The differences.
Unlimited tayo ngayon.
Differences of the
Kinilaw na may konting isda.
Pipino.
Kinilaw na may tubig.
Kinilaw na pipino.
Pagka ganito din isda, masarap.
Alam sa tagyari cellphone.
Na naman, it's not charging.
Dili, na liquid detection. Siya mo charge. Imo ni Oyong? Na, nabasa na imong cellphone ba?
Yan na uyong.
At dito naman si Jigjag, naghuhugas ng pinggan. At eto na ang waiting ng mga ulam para sa mga trabahante at mga tao dito sa farm. Yung kanin natin sa, no, medyo ano.
Mas kinilaw, dili. Dili masyad ka, di ba?
Pero ito na yung nagsugba, no? Siya tayo magtakos sa sabaw, ha?
So this is a preparation.
This is what we call, ay, gano'n ko.
Kanon, kanon, kanon.
This is what we call everyday feeding program.
Sige, Brett. Sa isda.
Kung may feeding program sa school, may feeding program dito sa Hinaguan.
Kaon na mga kosa!
Kakos.
Selda 14.
Kakosa.
Lagi isang isda. Ano muna natin yan kasi meron silang prito tsaka sinugba.
Milmar or Rhea?
Diyan mo muna para
Asa na?
Ay, iPhone si Ria.
ma...
Chargers ha?
Melvin!
Wala na charge man na si.
Palaya na ka!
Oh, may iPhone si Ria. Si Britney nandun oh.
Selda Uno!
Prawn.
Ako na,
Brett, mo na Brett.
o kana nakabimbo. Ay,
Ay, napos bimbo.
Kanang muna Britney ang ngalan niya na Britney.
sa pa rin yan.
May gulay.
Tag isang ano lang sila, tag isang isda.
Isang isda.
Kasi meron pa namang fry and grilled.
Kulangan ta isa ni, kulangan ta.
Yung kilawin daw, tag isa lang sa kilawin. Dirito oh.
Ford guys, mama ni Ford.
Sama ni, sama ni.
Ang siga na mukha kay wala yung labog may may.
Bimbo ko rin kinilaw ba oh? Kinilaw ba ko ah?
Go.
Kasi man yung mga bag dire.
Tagay karapatan ng mayor, oh, mayor.
Si Ray talaga ang head chef.
Ilan na ang kagakuan? Ilang yaho?
Wala lagi cabbage sa uban.
20 or 30 ba?
Na yung mga di kakaog.
Kain na mga kosa, feeding program.
Ihap sa nimo ang
Selda 14.
Ihap nimo be.
Miracle on cell number 2.
Ihap ko na kay cabbage. Sabi mo ni.
Hindi no. 32 daw kay para sa ato ang duwan. Very good. Buti tayo ng cabbage bro.
Pwede na sila. Taka lahat yan guys. 30 ang isa ka serve.
Diba? Every day is feeding program.
Charot.
So, ayan guys. Nag-serve na lang isa-isa sa
Wala pa.
para pag punta nila dito, kukuha na lang sila isa-isa ng
Kasi kasalo lagi
Buti abono. Buti gurya oh para.
Tulog ko nilaw buo.
Nang kiyan, gikuha ni Kian ang kinilaw. Kian na, birthday niya
Birthday din Kian.
Buot ba ko sila birthday last.
Sige na mag-birthday si Kian.
Birthday. Kon man dami account man. Birthday na niya dami account.
Asi dami.
Asi na pagpano mo. Birthday ni Kian karon.
Followers ba ito Brit? Ang dami account ni Kian sa imo.
Eh!
Gatag daw og regalo.
Oras dati.
Kay kasi di mo ka gulay. Mo ka gulay. Ah, sige na.
Pwede na sila.
Father, Son, the Holy Spirit, Amen.
So Lord, this is
We're about to receive from the
bounty through Christ our Lord.
Amen.
Ano gali?
Happy birthday!
Oy, napay kanon sa lamisa oh.
Happy birthday, Kian.
Sa dami ato.
Hoy, kuan! Chan!
Ay, halin na mo.
Isa ba sila ni Tonton ba? Ano ba siya?
Chan! Go ahead, Chef.
Ay, bisita.
Silka 14.
Ang reyna sa Seldan.
Ang mayordoma sa Selda.
Six na ni, six na ni.
Ikaw ka na ma? Hmm? Arthritis?
La, singot kayo po doy bay. Grabe nga higop sa sabaw ba.
Init-init na yung sabaw ba ya?
Lagi. Lahi ra jud ang naisabaw no. Kung paniud to no.
Alam mo ginang sa kasa dito itong mga pamilya.
<laughs> Dagway ni Lingling. <laughs> Ay saha. Focus ang mga dagway. Oh, di ba? Iba talaga pag may sabaw sa ano eh, tanghali. So, ayan na. Thank you guys for watching and mamaya ulit. Bye!